Eto na po si Polly ngayon, ang Shih Tzu na inabandona ng dati niyang owner at naging pagala-gala lang sa kalsada. Karamihan nga na nakakakita sa kanya, sinasabihan siya ng zombie, sigbin, at ang worst, sinasabihan nila na hindi na mabubuhay si Polly. Alam ko lagi ako nag-a-update kay Polly sa inyo. Simula nung una namin siyang na-rescue, kapag dinadala namin siya sa Jamir, sobrang lala nga ng kalagayan niya, yung trauma na naramdaman niya, sobrang payat, halos wala ng balahibo. At dahil nga senior niya yan si Polly, siguro no mga panahon na cute at maganda pa siya, eh pinalahian lang siya ng dati niyang owner. Grabe din talaga yung pinagdaanan namin nung pinapagaling nga namin si Polly. Dahil nga pabalik-balik kami weekly sa may Jamir para lang maging maayos yung kalagayan niya. Dahil severely anemic siya, ni hindi makapag-produce yung katawan niya ng sarili niyang dugo, kung saan-saan may tumutubong mga sugat. At napag-alaman nga din namin na bulag na yung isang mata ni Polly at yung isa naman eh medyo malabo na din. At all thanks to God, kay Ma'am Michelle na nag-foster kay Polly, sa mga taong sumusuporta at nagmamahal po sa kanya. Kasi kung hindi po dahil sa inyo, hindi naman po magiging ganito ang resulta ng paggaling ni Polly. Masasabi ko siguro na nasa 90% na si Polly ngayon. Sobrang ganda na niya, na kahit senior siya, napakabibo, napakakulit, napakatakaw. Ang ganda na po ng pangangatawan niya. At sa susunod nga po na linggo, dadalhin po namin ulit si Polly para nga po mapacheck up at syempre malaman namin kung pwede na siya sa mga iba pa niyang vaccine. Kaya ko po ito sinishare sa inyo. Alam niyo naman po nang una pa lang na si Ma'am Michelle ay finoster lang po si Polly. Sa kadahilan ng hindi pa po kasi ready na ipa-adopt si Polly dahil gusto nga po namin na nandyan kami kapag nasa gamutan po si Polly. Pero ngayon po, for adoption na po si Polly. Hindi sa ayaw na po ni Ma'am Michelle sa kanya, pero ayun din po kasi ang napag-usapan namin at nasa hindi maganda kasi yung health condition ni Ma'am Michelle ngayon. Kaya napagdesisyonan po namin na hanapan na po talaga ng forever fur parent po si Polly. Pasensya na po kayo kung magiging mahigpit po yung screening na magaganap. Gustong-gusto lang po kasi talaga namin na mapabuti ang kalagayan niya. At syempre, ayaw po namin na mangyari po ulit yung nangyari kay Polly dati. Gusto po namin na kahit senior na siya at sa mga huling mga araw niya, e aalagaan niyo po siya at mamahalin habang buhay at hindi-hindi na iaabandona. Kaya yun lang po inuulit ko po, for adoption na po si Polly. Sa mga interested po, mag-PM lang po kayo sa amin. Hinding-hindi po kayo magsisisi kay Polly. Naku, kung kami lang at malawak po yung lugar namin dito, kami na lang yung kumuha kay Polly. Pero alam niyo naman po yung lagi kong sinasabi at ang sitwasyon po namin. Dahil sa ngayon po, hindi pa po namin kaya magdagdag ng mga aso at pusa dahil marami na po kaming alaga sa bahay. Sobrang lambing po niya ni Polly, hindi nangangagat, magana kumain, medyo makulit nga lang po siya. Pero alam ko na kapag minahal niyo siya, doble o triple naman po yung ibabalik ni Polly na pagmamahal din po sa inyo.